Malalaking korporasyon, kabutihan o kasamaan sa ekonomiya. Magandang araw, mga kapuso. Sa araw-araw nating pamumuhay, hindi maikakaila ang impluwensya ng mga malalaking korporasyon. Mula sa mga bilihin natin sa palengke, mga damit na ating sinusuot, hanggang sa mga serbisyong ating kinalalahukan, tila ba nangingibabaw ang presensya nila. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga positibo at negatibong epekto ng malalaking korporasyon sa ekonomiya ng Pilipinas. Ating susuriin kung paano nga ba nakakatulong at nakasasama ang mga higanteng ito sa pag-unlad ng ating bansa. Samahan niyo ako at sama-sama nating tuklasin ang mga kwentong ito. Isa sa mga pangunahing epekto ng malalaking korporasyon ay ang paglikha ng trabaho. Isipin niyo na lang ang mga dambuhalang kumpanya tulad ng SM, Ayala, Jollibee, San Miguel Corporation, at PLDT. Milyon-milyong Pilipino ang nabibigyan nila ng pagkakataong magkaroon ng kabuhayan. Mula sa mga sales lady sa department stores, mga waiter sa fast food chains, mga engineer sa planta, hanggang sa mga call center agents, maraming pamilyang Pilipino ang umaasa sa mga korporasyong ito. Dahil sa mga trabahong nalilikha, nagkakaroon ng kita ang mga tao, umiikot ang pera sa ekonomiya, at nababawasan ang kahirapan. Tunay ngang malaki ang naiaambag ng mga korporasyon sa pag-angat ng ating ekonomiya sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho. Bukod sa paglikha ng trabaho, ang mga malalaking korporasyon din ang isa sa mga dahilan kung bakit tumataas ang foreign investments sa bansa. Ang mga multinational corporations tulad ng Google, Amazon, at Shell ay namumuhunan ng bilyon-bilyong dolyar sa Pilipinas. Itinatayo nila ang kanilang mga regional headquarters, manufacturing plants, at research and development centers dito. Bakit nga ba nila pinipiling mamuhunan sa ating bansa? Dahil nakikita nila ang potensyal ng ekonomiya natin. Malaki ang tiwala nila sa kakayahan ng mga Pilipino, at naniniwala silang malaki ang kikitain nila sa kanilang mga negosyo dito. Ang mga foreign investments na ito ay nagreresulta sa mas maraming trabaho, mas mataas na sahod, at mas maunlad na ekonomiya. Kaya naman, mahalaga na mapanatili natin ang magandang reputasyon ng bansa upang patuloy na makaakit ng mga dayuhang mamumuhunan. Napapansin ba ninyo ang pagdami ng mga nagtataasang gusali, mga bagong daan at mga modernong paliparan sa bansa? Malaki ang papel ng mga korporasyon sa pagpapaunlad ng impraestruktura ng Pilipinas. Ang ilang korporasyon ay may malaking kontribusyon sa pagtatayo ng malls, tollways at power plants. Halimbawa na lang ang mga kumpanya tulad ng Ayala SM at Metro Pacific Investments Corporation.
Sila ang nasa likod ng mga proyektong tulad ng NLEX, SLEX at NAIA Expressway. Ang mga proyektong ito ay hindi lamang nagpapaganda sa ating paligid, kundi nagbibigay din ng ginhawa sa mga tao, nagpapadali ng transportasyon, at nagpapalakas ng ekonomiya. Dahil sa maayos na infraestruktura, mas nagiging kaaya-aya ang Pilipinas sa mga turista at mamumuhunan. Chapter 4: Monopolyo at Pag-abuso sa Presyo. Bagamat marami ang magagandang naidudulot ng malalaking korporasyon sa ating ekonomiya, hindi rin natin maaring isantabi ang mga negatibong epekto nito. Isa na rito ang isyu ng monopolyo. Dahil kontrolado ng ilang korporasyon ang maraming industriya, halimbawa na lang sa kuryente, tubig at telekomunikasyon, nagiging mahirap para sa maliliit na negosyo na makipagkumpetensya. Kapag wala ng kakumpetensya, may posibilidad na abusuhin ng mga korporasyon ang kanilang posisyon. Maaring magtaas sila ng presyo ng walang pakundangan, magbaba ng kalidad ng serbisyo, at magdikta ng mga hindi makatarungang patakaran. Kailangan nating maging mapanuri at aktibong magbantay laban sa mga ganitong uri ng pang-aabuso. Chapter 5: Pagpapahirap sa Manggagawa. Isa pang isyung kinakaharap natin ay ang pagpapahirap sa mga manggagawa. Maraming malalaking kumpanya ang nag-empleyo ng contractual workers. Sila yung mga nagtatrabaho ng ilang buwan lamang at hindi binibigyan ng mga benepisyo tulad ng SSS, PhilHealth, at Pag-IBIG. Wala rin silang seguridad sa trabaho dahil anumang oras ay maaring silang tanggalin sa trabaho. Hindi ito makatarungan, lalo na't maraming manggagawang Pilipino ang nagtitiis sa mababang sahod at hindi makataong kondisyon sa trabaho. Kailangan nating ipaglaban ang karapatan ng bawat manggagawa sa isang disenteng trabaho at sa tamang pasahod. Chapter 6: Pagsira sa Kalikasan. Hindi rin natin dapat kalimutan ang epekto ng mga korporasyon sa ating kalikasan. May mga korporasyon na nasasangkot sa deforestation, pagmimina at polusyon. Ang pagputol ng mga puno, pagbungkal ng lupa at pagtatapon ng chemical sa tubig at hangin ay nagdudulot ng matinding epekto sa ating kapaligiran. Nagdudulot ito ng pagbaha, landslide, at climate change. Kailangan nating singilin ang mga korporasyon na ito sa kanilang mga pananagutan. Dapat nilang siguruhing hindi nila sinisira ang ating kalikasan para lamang sa kanilang mga negosyo. Tandaan, ang kalikasan ang ating tahanan at responsibilidad nating pangalagaan ito para sa susunod na henerasyon. Outro, ang pananagutan ng malalaking korporasyon. Tunay nga na ang mga malalaking korporasyon ay may malaking papel na ginagampanan sa ating ekonomiya. Mayroon silang mga mabubuti at masasamang epekto. Nasa atin bilang mga mamamayan ang responsibilidad na maging mapanuri at siguruhing ginagamit nila ang kanilang impluwensya sa tama at responsableng paraan. Ano ang inyong opinyon tungkol sa mga epekto ng malalaking korporasyon sa ating ekonomiya?
I-comment ang inyong mga saloobin sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga kaalaman tungkol sa ating bansa.